Patuloy ang investigasyon sa nangyaring pagsabog sa Mindanao State University sa Marawi City.
Kabilang dyan ang posibilidad na nagkaroon ng failure of intelligence. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Sinagot ng Armed Forces of the Philippines sa mga pahayag na posibleng may failure of intelligence sa nangyaring pagsabog sa Marawi City. Gumugulong ang investigasyon ng mga otoridad sa pambobomba sa Mindanao State University nitong linggo. Ayon kay A F P spokesperson Medel Aguilar, lahat ng anggulo ay tinitingnan nila. Isang araw dyan ang posibilidad ng failure of intelligence kasunod ng naging pahayag ni Senador Bato de la Rosa.
At siyempre, kasama na rin po kung totoo ba na nagkaroon ng failure sa intelligence. Kasi uh, sa amin ngayon, mas mabuti na umusad muna yung investigasyon, hintayin natin ang resulta nito bago po tayo maghusga.
Bahagi rin ng investigasyon ang sinasabing kumalat na text messages noong Sabado ng gabi at nagbabala na magkakaroon ng pagsabog sa Marawi. Mahalaga raw na matukoy ang pinanggalingan niyan. Una riyan, inako na ng teroristang ISIS ang krimen pero ayon kay Aguilar, wala nang bago rito.
Palagi naman pong inaamin ng ISIS ang lahat ng pag may mga nangyaring karahasan o pagbobomba sa iba-ibang panig ng mundo. Kung ano man po ang dahilan nila, siguro baka gusto lang nila na matakot sa kanila ang mga tao.
Batay sa validation ng mga otoridad, halos wala ng foreign terrorists sa Pilipinas. Nadurog na raw kasi ang mga yan nang maganap ang Marawi Siege noong twenty seventeen. Ang dalawang persons of interest sa pagpapasabog, lumalabas din daw na remnants o miyembro ng local terrorist groups.
Yung mga suspect po na lumalabas ay mga local uh, members ng local terrorist group.
Sa kabila ng nangyaring pambobomba, generally peaceful daw sa bansa. Paalala pa ng A F P, huwag basta maniwala sa mga kumakalat na text o chat tungkol sa banta sa seguridad.
Meron po tayong natatanggap ng mga mensahe o mga messages na hindi maganda. Instead na ikalat natin, ibigay sa mga, para sa mga family members o kaibigan, mas mabuti na po na ito ay i-share na lang sa government security forces, yun po yung P N P, nandiyan yung A F P, para magawan po ng tamang aksyon.
Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.